Okay, ladies and gentlemen, may I present to you our birthday celebrant, Akisha Monique Naval, with her loving parents, uh, Kagawad Jumar um, Naval. Ayan po, tumayo po tayong lahat. Ayan, maraming maraming salamat po. Ayan po ang proud parents ni Monique. Ayan, thank you so much. Ayan. Ayan, picture muna po kayo dyan, Kagawad. Kuya, punta ka na rin doon.
Nababa.
Kuya, bilis. Para matapos na. Uuwi na ako, iwanan na kita. Sige ka. Ang kontrata ko dito hanggang alas tres. <laughs> Okay, smile. Okay, one happy family ng Naval family. Of course, with Kagawad. Ni hampay nga nalpas na ako. Anya mo ito nag-ilap ti litrato. Hampay nga kumpleto ni. Upupat pa may sapay. Sige. Ay, anya mo wait lang, mahal. Yan. Okay, one more. One, two, three, smile. Ang programang ito, gusto kong unahin muna. Ay, sabi niya, share daw kayo dyan, ading. <laughs> Kasi ikaw lang daw kanina. Ah, pero syempre, huwag natin kalimutan na si Jerwin din ay birthday niya sa May twenty-three. So, akala niya yung kuya, walang uh, gift. Bag, kuya, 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 makinig ka ha. Bago ibigay yung gift kay Ading, syempre, panganay muna. Di ba? Alam ko, alam mo na kung ano yung gift na yon kasi nagkakalkal ka na.
<laughs>
Oh, di ba? Parang hindi na surprise yun eh, kasi nagkakalkal ka na. Pero, ito yung totoong gift sa'yo, hindi yun. Kala mo lang yun. Oh, pasok! Gift! Pasok! Gift! Asan na? Asan na yung gift? Piring, piring! Pipiringan muna yan. Wa, bawal sumilip. Ang sisilip, magbubunga ang mata. Mm. Wow! Ang ganda!
Wala pa.
Wow! Ang ganda ng kulay!
Bawal sumilip. Count of three. At the count of three, bubuksan natin yung piring niya. Alam mo ba, Be, kung bakit binigay ng mami, maano, daddy mo to na gift sa'yo? Dahil mahal ka nila. Ganon ka nila kamahal, ganon ka nila katiwala, at lagi mo itong iingatan. Sa bawat gagamitin mo ito, dala mo ang um, iba yung pag-iingat. Pag Okay? So, ayan na. Pasok ang gift. Bigyan ng daan po. Andyan na. Ang laki-laki naman kasi. Oh my. A very special gift to Kuya. One, two, three. Open it. Mm. Oh. Asan si Daddy? Kagawad, halika dito, kagawad. Halika rito. Bilis, kagawad. Halika dito, sumakay ka dito. Tingnan nga natin kung totoong susi ito. Baka hindi susi ito, ha? Kagawad, asan ka na? Halika na.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy
Dahil yan ay uh, gift mo sa binata mo. Um, ah, uya. Pero syempre, di ba, uh, siya yung ano, tumatayo. So, ayan. Mother, ano ang pwede mong imensahe kay Balong, kayong dalawa? Kasi sabi niya, sa akin ba talaga yan? Nagduda pa siya. Siguro sa akin yan, di ba? Iuwi ko na yan, marunong ako mag-drive. <laughs> Okay.
Um, di baga malumami kanya yung amo, apo. Ikayat ko lang ibaga kanya na. Ay actually po ito, nung grade six pa po dapat sana po ito. Kaso po, hindi po siya pinalad na magka-honor nung last grading. Kaya tinupad po siya ngayon.
Opo. <laughs> Happy birthday! Sana huwag masyadong pasaway, tapos yung pagmamaneho, sana ingat lang. Binigay ito sa'yo ng papa mo dahil gusto niya mag-aral ka ng mabuti. At gusto niya sumunod ka sa amin ni Tito. <laughs> Yun lang naman po. Ah, huwag nang pasaway, huwag matigas ang ulo, tapos huwag nang naglalakwatsa ng gabi. Yun lang po, ingat sa disgrasya. Mahal ka namin, sana ingatan mo to. At pag sinabing hindi pwedeng gamitin, hindi pwede. <laughs> Ayun lang po, salamat po.
Officially, sayong-sayo na yan na kung ano. So, hindi yun duda dahil totoong-totoo na yan na sa'yo. Pero iba yung pag-iingat ang kaloob nito. Kasi syempre, oo, dahil syempre, yan ay pinakamahalaga yan na um, naibigay nila sa'yo first, kumbaga. So, ano naman ang reply mo kay Mami?
Pasensya kayo na po ta mabain, na siya, nagulat.
Hello. Naimbag nga malem ti amin, Apo. O Jervin, daytoy koma nga regalo ni Papam. Alladam, gamitem nga panag-eskwela. Ngem ammo nga uray gamgamitem nga pag-text. Sapay la koma ta antarabayan na ka nga pinirmi ni Apo agmanmaniho. Adi laeng ken ag-eskwela ka nasiaat, lalaingem, ituloy mo ti nangato nga grades mo ken agannad ka pinirmi. Salamat.
So, ayan, maraming salamat sa iyo. At yan, sayong-sayo na. Ah, Mami, bago mo yan ipagamit kay uh, Jerlyn, lisensya muna.
So, uh, ilang taon ka na sa twenty-three? Yan. So, under guidance pa rin ng parent. No? So, sa pag seventeen ka na, pwede ka nang magpa-license. No? So, hindi ka pwede pang mag, ano, mag-lover-lover. Hmm. Okay? Picture nga ro din. Tapos, kini ading mat. Sige. Ito'y ka ah, sa kayam ah. Wow, testing. Wow, ang gwapo naman. Iandar mo man? Magandar mo't lang, kasi lang pinagkatda eh. Ayan, thank you so much. So ano na, okay. Tapos na kay ano, kay uh, Jervin. Nakaturturogan ni ano, ni Monique. Of course, syempre. Sabi ni Monique, si Kuya sa akin walang gift. Ano kaya yun? Inuna pa nila si Kuya kaysa sa akin, sabi niya. Syempre, number one si Monique dyan. Mayroon tayong seven gifts na syempre, ang magbibigay na mauna ay si Ate, um, Ate Laika Joy Abelia. Asan si Ate Joy? Ate Laika Joy? Ate Laika Joy. At nako, nagmamarites, nagsasabi si Ate Laika. <laughs> Ayan, seven gifts. Seven gifts. Ate Laika at si Tita Jennifer Rosete. So, ayan po. Next po, wag ka munang alis, ano, Tita. Next po, si Tito J R Ramos. Tito J R Ramos. Ayan, ala, ang bigat. Okay. Sunod po kay Tito J R ay si Tito Piolo Santos. Ay, ikaw pa ulit. Ayan, ipinadala daw sa L B C. Ayan, yung gift ni Tito Piolo. Ayan. And then next po, si Maria Luisa Bungar. Asan po si Tita?
Ah, pinadala na rin po. Okay. Si uh, Ma'am Clusel Abelia. Ayan. Happy birthday. Yan. Tayo ka, Ning. Yan, si Tita Clusel. Next po, si uh, Tita Marta Ramos. Ah, Lola. Lola Marta Ramos. Okay, yung mga nagbigay po, pwede pong balik po ulit sila para mag-picture. Ayan, so thank you so much po. Ito po yung mga seven gifts. Yung mga hindi po nakarating, pinadala po. At nandiyan na rin po. Thank you so much. And next, syempre, ito yung ano, inaantay niya lagi, kaya excited na siyang magbukas dun sa ano, dun sa gift niya. So we have our seven ano, bills, Ma'am Sheila Hines. Awan pa ni Ma'am Sheila. Ayan. Ito po ay para sa seven, ano, seven bills. Next po, syempre, yung maganda dyan and the sexy, Ma'am Genesis Balazar. O, di ba? Check natin, Bi, ha? Check natin. Tapos, hati tayo. <laughs> Ayan. So, ayan po. Next po is Ma'am Elizabeth Abelia. Ma'am Elizabeth Abelia. Saan na po si Tita? Ayun. Be, tayo. Ayan. So, next po ay si Ma'am Jacqueline Patong. Hindi rin po siya nakarating. Okay. Next po is um, Javier Bernal. Sir Javier Bernal. Andi dito ba? Asan? Tumatakbo? Napalayo? Napan napainala? J. Baul. Ayan. Asan na po si uh, Tito Javier Bernal? Napanay nala. Um, sakbay nga kwa dumateng niya uh, Kuya Javier kat ay bantayon ni Sir Billy Jane de la Cruz. Ah, ma'am. Ma'am Billy Jane. Ma'am Billy Jane, nasan po siya? Ayun pala! Si Ma'am Billy Jane pala yun. Hindi na naman niya muntik narinig. Picture ka muna, ma'am.
Ayan. So, yan. Thank you so much. Next po ay si Sir John Ralph Ramos. Yan, ang pugitong tito. O, di ba? <laughs> Maraming blue bills. Ayan po, lahat. Ay, asan na po si ano, si Sir uh, Javier Bernal? Hanan sa nga maawit na di baol na. O, lahat po nang nagbigay, balik po kayo para sa pictorials. Ma'am Sheila Ines.